Howdy mga kayihaw! So ayun, for today's video, mag-grocery rin naman tayo sa paborito nating uh, binibilhan ng mga grocery. Siyempre, K J Fairmart. Perfume check muna tayo. Ayan, yon, baka KENOwboy Secret Perfume yan. Napakabango nito guys. Ayan, spray lang tayo ng kakaunti. Ayan. At sigurado pag uwi natin mamaya, mabango pa din tayo. <laughs> Ayun, sa mga gusto mag-order, of course, uh, visit lang kayo sa page ko. Uh, mag-message lang kayo dyan. At syempre, yung isasama natin for today's video ay si Blueberry para makatipid tayo sa gas at para hindi tayo mag-traffic. Para lalong mas maka-minus gastos tayo mga kayihaw, syempre dito tayo nagpapagas sa EcoOil kung saan mura pero di kalidad ang kanilang produkto at siguradong safe na safe ang motor o kotse o anumang sasakyan mo. Kaya let's go, ride with pride dito sa EcoOil. At syempre diretso na tayo sa pinakapaborito nating supermarket sa balat ng lupa, ang K J Fairmart mga kayihaw natin dyan. At ayun, start na tayong mag-grocery ng mga kakailanganan natin sa bahay. Baka may nagtatanong dyan mga kayihaw natin dyan kung bakit K J Fairmart talaga ang gusto ko. Kasi dito, sobrang mura ng kanilang bilihin compare sa ibang mga supermarkets at grocery at marami silang nakatie up at freebies. Pero teka lang, napaisip ako, bakit nakatie up yung sinigang Knorr na original sa Kopiko Blanca? Pwede lang ba yun? Ah, baka naman pwedeng habang nagluluto ka ng sinigang, ay umiinom ka ng Kopiko. Sige na nga, kukunin natin. At ayan, uh, check out na tayo sa counter. Ayan, uh, mga magagandang mga cashier natin dyan at mga masisipag na mga baggers dito sa K J Fairmart. Shout out sa inyo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kayihaw natin dyan? Punta na kayo dito sa K J Fairmart, sa mga malalapit sa inyo na mga branches dyan. Ang napakaganda sa K J Fairmart ay hindi humahaba yung mga pila dito dahil sa marami silang cashier. Unlike sa iba dyan, iilan lang yung cashier para maraming counter at iilan lang din yung bagger. Minsan, yung cashier <laughs> mismo yung nagiging bagger. Kaya uh, napakahaba ng pila kahit konti lang yung mga customers nila. Dito sa K J Fairmart, kahit sobrang dami ng mga customers nila at dahil sa mura nga yung mga bilihin dito, ay hindi ka talaga maiinip sa pagpipila dahil sa sobrang dami ng mga empleyado nila na mag-a-assist talaga sa iyo. Sisiguraduhin ko sa inyo mga kayihaw na sulit talaga yung pag-grocery nyo dito. At teka lang, napansin tayo ni ate. Ayun, na-recognize na tayo. Sabi niya, vlogger daw ako. Ayun, shoutout sa inyo dyan, mga magagandang mga cashier at mga masisipag na mga uh, bagger dyan. Thank you so much. At ayun, uh, nilalagay na nga natin, tinatry na natin kung kakasya ba yung mga dala natin kay Blueberry. Uh, dahil sa, syempre, uh, mas matipid yung uh, Mio i one two five kaysa sa uh, gagamit tayo ng sasakyan. At uh, syempre, of course, pagdating sa traffic, eh, mas mabilis tayong makakalusot pag uh, uh, scooter yung dala natin. Kaya sobrang laki talaga ng tulong nitong si Blueberry sa akin, mga kaihaw natin dyan, no? Pangkabuhayan showcase talaga to. So aside sa meron tayong sports bike, meron din tayong pangkabuhayan. Yan, di ba? So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa K J Fairmart. Kita kits! Yeehaw! At ayun mga kaihaw, di ko na na-videoan yung pagta-travel at nandito na tayo sa bahay kasi nga wala pa tayong action cam, no? So mahirap pag cellphone lang yung gamit natin. Thank you so much for watching mga kaihaw. Don't forget to follow.